Morning! Welcome my YouTube channel, Miss Palaka! Ang bagong magsasaka dito lang sa Davao de Oro, Philippines. I-update ko kayo sa aking mga ginagawa today. Ito ga. Ito ay taniman natin ng munggo. Pag matapos na tayo mag-baker, malinis na ang puno ng santol. Oh my God! Kung gusto kayong kumain ng santol, pwede kayong makipag-collaboration kay Miss Palaka at libreng santol. Bangkok ito. <laughs> Diba? Wow! Bongga! Ito po sa left side, nalinis na po natin paunti-unti, pero tingnan mo lang, ayan, malaki pa po ating lilinisin para yung mga niyog natin magiging green na ang kulay ng dahon. Nagyayelo pa ngayon pero makarecover din yan kasi naglilinis na tayo paunti-unti, abot makakaya sa lakas ni Miss Palaka. Dahan-dahan, dahan-dahan hanggat matapos makarecover na rin yan. Ayan, makatanim tayo ng munggo. Hindi ito may sprayan kasi pagod na ang aking alaga mag-spray. Oh my God. Kung hindi pa kayo updated sa aking YouTube channel, huwag niyo kalimutan like and share and subscribe, Miss Palaka. Thank you everyone, all people around the world to support to Miss Palaka. Bye-bye!